Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Justin Villanueva, shout out kay Jay Elacas, shout out kay Henry Swan, shout out kay Jeps.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni General Loy, siya ay nagsalita at sinabi, Sect Master Ambrose, kanina may dumating daw na isang sundalo mula sa Westrington. At may dala-dalang liham na para sa iyo. At ito ay binigay sa akin ng ating isang sundalo na nagbabantay sa labas. Sabi ni General Loy. At inaabot ni General Loy ang liham kay Ambrose. At sa mga oras na ito labis ang pag-aalala din ni Ambrose. At dahan-dahan niyang binasa ang liham na inaabot ni General Loy sa kanya. Nang mabasa ni Ambrose ang liham, laking gulat nito. Ano? Siya ay napasigaw. At nang marinig at makita nila ang pagkagulat ni Ambrose, sila ay napatingin ng seryoso at sinabi, Ambrose, ano ang nangyari? Ano ang nakasaad na liham? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ambrose, dahan-dahan niya inabot ang liham kay Yvette at sinabi, tayo ay iniimbitahan sa Westrington ng bagong emperor nila. At ang bagong imperyo ng Westrington ay nasa boundary ng North Mona at Westrington. Sabi ni Ambrose sa malakas na tono. Laking gulat ng lahat, na sila Yvette, Eunice, Lynn at General Loy sa mga oras na ito. At si Ambrose ay nagpatuloy nagsalita. Paano nangyari na nagkaroon ng bagong emperor ang Westrington? At bakit nila naisipan na baguhin ang lugar ng kinatatayuan ng kanilang imperyo? Ano ang nangyari, General Loy? Sinabi mo sa amin kanina na si General Jimeno ay nagpatuloy na magtungo sa imperyo ng Westrington. At sinabi ni Auntie Eunice na si ama ay nagtungo din sa Westrington. May nangyari ba sa lugar ng imperyo ng Westrington? At sino ang bagong emperor nila? At bukas na bukas sila ay may isang malaking seremonya para sa pagpapakilala ng bagong emperor ng Westrington.
Kung ganun, nasaan ang libo-libong kasundaluhan natin kasakasama ni General Jimeno at si Ama? Nasaan sila? Sabi ni Ambrose. At ang lahat ay gulat na gulat din. At si Eunice ay nagsalita. Ambrose, sa liham nakalagay ang bagong imperyo ng Westrington ay nasa boundary ng North Mona at Westrington. Huwag mo sabihin na ang aking mansion ang bagong imperyo ng Westrington. Dahil ang tanging nakatayo lang sa boundary ng North Mona at Westrington ay ang aking mansion lang. Sabi ni Eunice. Mas lalo silang nagulat sa mga naririnig nila. At si Yvette ay nagsalita. Nasaan sila Daryl? Ambrose, ano ang gagawin natin ngayon? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ambrose ang pag-aalala ng lahat. Si Ambrose ay nagsalita. Sa tingin ko naman walang nangyari kila Ama at General Jimeno. Antayin na lang natin sumikat ang araw. At tayong lahat ay magtungo roon. Malalaman natin kung ano ba talaga ang nangyari sa Westrington. Dahil masyado mabilis ang pangyayari. Sila ay nagbago ng Emperor at Imperyo. At ang mansion mo, Auntie Eunice. At sana hindi ang bago nilang imperyo. Dahil hindi ko hahayaan na kunin nila ang pagmamay-ari mo. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ng lahat, sila ay labis pa rin ang pag-aalala. Magsipahinga na tayong lahat. Para bukas ay handa tayo sa pwedeng mangyari sa bagong imperyo ng Westrington. Sabi ni Ambrose. At nang marinig ito nila Yvette, Eunice at Lynn. Si Yvette ay nagsalita. Ambrose, kailangan ko na muna bumalik sa aking imperyo. Magdadala ako ng mga kasundaluhan ko bukas patungo sa imperyo ng Westrington. Doon na lang tayo magkita. Sabi ni Yvette. At mabilis na lumabas ng trono ni Ambrose si Yvette. At ito ay lumipad patungo sa kanyang imperyo sa New World. Sa pag-alis ni Yvette, si Lynn ay nagsalita. May hindi maganda nangyari ba kay Daryl? Sabi ni Lynn. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay nagsalita. Huwag kang mag-alala, walang mangyayari sa aking ama. Magpahinga ka na, Prinsesa Lynn. Bukas ay tayo ay tatango sa bagong imperyo ng Westrington. Sabi ni Ambrose. General Loy, magpatawag ka ng mga kasambahay para samahan sila Auntie Eunice at Prinsesa Lynn sa kanilang mga silid na kanilang mapagpahingahan. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni General Loy, siya ay mabilis na tumugon at sinabi. Masusunod, Master Ambrose. At ilang minuto lang lumipas, dumating bina ang mga kasambahay at dinala sila Lynn at Eunice sa kanilang mga silid. At si Ambrose ay naiwan sa kanyang trono. At pinatawag si General Loy. Si Ambrose ay sumigaw. General Loy, maaari kang pumasok. Nang marinig ito ni General Loy, mabilis itong pumasok sa trono ni Ambrose at ito ay nagsalita. Sect Master Ambrose, may nais ba kayong ipagawa sa akin? Sabi ni General Loy. At si Ambrose ay nagsalita. Ihanda mo ang libo-libo natin kasundaluhan ngayon. Piliin mo ang mga natatanging natin mga kasundaluhan na may tinataglay na sobrang spiritual na lakas.
Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni General Loy siya ay nagsalita. Masusunod Sect Master Ambrose. Mabilis na lumabas si General Loy sa trono ni Ambrose at nagtungo sa mga kasundaluhan ng Elysium Gate. At si Ambrose ay sobrang kaba sa kanyang dibdib ngayon. Sana ay walang nangyaring masama sa aking ama. Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa kanya sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang. Baka ang kanyang spiritual ay biglang nawala sa kanyang katauhan. Kaya baka nakabkab sila ng mga kasundaluhan ng Westrington. Ngunit bakit nagkaroon ng bagong emperor ang Westrington? Ang pag-uugali ni Emperor Dwayne ay sakam sa kapangyarihan. Hindi ito papayag na siya ay mapalitan basta-basta sa trono sa pagiging emperor. Sino ang bagong emperor? At paano ito nangyari? Si Ambrose ay gulong-gulo ang isip sa mga oras na ito at siya ay nakahawak sa kanyang ulo. At lumipas ang ilang oras at sumikat ang araw. Ang balita ay kumalat sa buong mundo ng mga tao. Nagkagulo ang mga tao sa mga nasasakupan ng Westrington. Sa kalsada labis ang pagkakagulat ng mga tao na nakatira sa mga sakop na lugar ng imperyo ng Westrington. Sinasabi ng mga tao sa kalsada, ang bagong imperyo daw ng Westrington ay nilipat sa boundary ng Westrington at North Mona. At si Emperor Dwayne ay pinalitan. May bago na tayong emperor. Sabi ng mga tao nag-uusap at nagtitipon. At ngayon araw daw ay ipapakilala ang bagong emperor ng Westrington. Ito ay gaganapin nila sa bagong imperyo. Nais ko makita ang bagong emperor natin. Nais ko din itong makita. Sabi ng mga tao. At ang mga ito ay nagpasya na dumalo sa seremonya na pinahanda ni Darryl. At ang mga emperor at mga sect master ng bawat sekta ay naghahanda na din sa pagtungo sa bagong imperyo ng Westrington. Sa imperyo ng South Cloud Continent, si Queen Zilong ay labis din ang pagkagulat. Pinatawag niya ang kanyang mga general at sinabi, "Mga general, may nabalitaan ba kayo na magpapalit ng bagong emperor ang Westrington? At sila ay nagbago din ng imperyo." Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng apat na general mula sa South Cloud, sila ay sumagot at sinabi, "Mahal na Empress, wala kami nabalitaan na ganon. Mukhang biglaan ang nangyari. Nagdesisyon sila ng biglaan. O baka ito ay nilihim lang ng Westrington sa lahat." Sabi ng mga general ng South Cloud. Nang marinig ito ni Queen Zilong, siya ay nagsalita, "Kung ganon, maganda pagkakataon ito upang maging kadikit natin ang bagong emperor ng Westrington. Maghanda kayo ng mga kasundaluhan natin. At magdala tayo ng mga ginto para ibigay sa kanilang bagong emperor. Mas maganda na maging kasando natin ang kanilang bagong emperor. Para sa ikakatahimik ng ating imperyo at maaari pa natin mabenta ang mga kalakal ng ating mga nasasakupan sa kanilang mga lugar na sakop. Malaki ang nasasakupan ng Westrington, nakakatiyak ako na maganda para sa atin na makipagpalitan ng kalakal sa kanila."
Hindi natin pwede palagpasin ang opportunity na ito, sabi ni Queen Zilong. At nang marinig ito ng mga general ng South Cloud sila ay agad na tumugon. Masusunod, Empress, maghahanda na kami, at ang mga ginto at ating mga kasundaluhan ay amin ang ihahanda. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay sumagot at sinabi, salamat kung ganon, sige na maaari na kayong umalis. At ang apat na general ay lumabas sa kaharian ni Queen Zilong. Maya-maya, dumating ang ate ni Queen Zilong, ang reyna ng South Cloud, ang isa sa mga babae ni Darryl. At si Queen Zilong ay nagsalita, mahal na reyna, nais mo bang sumama sa bagong imperyo ng Westrington? Tayo ay binigyan ng imbitasyon. Nang marinig ito ng reyna ng South Cloud ito ay sumagot, nabalitaan ko nga, bakit bigla-biglang nagbago sila ng Emperor? At si Emperor Dwayne ay nakakabigla na pumayag sa ganitong pangyayari. Ano kaya ang pinaplano ng Westrington, sabi ng reyna ng South Cloud. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay nagsalita. Wala din ako alam ate ni kahit isang idea ay na hindi pumasok sa isip ko na papalitan ng Westrington si Emperor Dwayne bilang bagong emperor at hindi ko din alam kung sino ang papalit sa kanya. Ngunit, mas maganda kung ikaw ay sasama sa akin na magtungo roon. Upang makilala mo din ang bagong emperor nila. Nang marinig ito ng reyna ng South Cloud, ito ay sumagot, kailangan ko ba talaga sumama sa ganon seremonya? Nais ko sana dom ito na lang sa ating kaharian. Nang marinig ito ni Queen Zilong agad itong humawak sa braso ng kanyang kapatid na babae. At sinabi, Reyna ka ng South Cloud. Kailangan ay nandun ka din. Para maging mabuti ang pakikitungo sa atin ng Westrington sa hinaharap. Para hindi nila isipin na binabaliwala natin sila. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng reyna ng South Cloud, na isa sa mga babae ni Darryl, siya ay napilitan at nagpasya. Kung ganon, sumasang-ayon na ako, para sa ikakabuti ng lahat. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay yumakap sa kanyang ate at sinabi, kung ganon tayo nang maghanda. Ipapatawag ko ang mga kasambahay para tayo ay ayusan. Kailangan ang reyna ng South Cloud ay maging maganda sa araw na ito, sabi ni Queen Zilong. At nang marinig ito ng reyna, siya ay nagsalita din. Kailangan mo din mag-ayos. Bilang Empress ng South Cloud, dapat ay lumabas ang iyong kagandahan. At ang dalawa ay nagtawanan. At nagtungo sa kanilang mga silid para ayusan ng mga kasambahay. At sa lugar ng kaharian ng mga fairy, ang reyna nila na si Irene, ang isa sa mga babae din ni Darryl, ay nakatanggap ng imbitasyon.
At ang mga nakakatandang kapatid nito ay nagulat at sinabi, Irene, bakit pati ang ating kaharian ay pinadala ng imbitasyon ng Westrington? Ito ay nakakapanibago. At may sinabi ba sila Ambrose tungkol sa pagbabago ng Emperor ng Westrington at sa kanilang imperyo? Sabi ng mga nakakatandang kapatid ni Irene. Ang reyna ng mga fairy. Si Irene ay nagsalita. Mga kapatid kong prinsesa, ang Elysium Gate ay walang binalita sa ating kaharian tungkol sa Westrington. Tingin ko ito ay nilihim sa lahat. At ngayon ang tamang oras para ito ay sabihin at ipaalam na sila ay magbabago ng Emperor. Sabi ni Irene. At ang mga kapatid ni Irene na fairy. Sila ay sumagot, bakit kaya sila nagpalit ng Emperor? Sa tingin niyo ba kasing bangis din ni Emperor Dwayne ang bagong Emperor ng Westrington? O mas malayo ang pag-uugali nito sa dating Emperor? Sabi ng isang prinsesa ng mga fairy. At isang ate ni Irene ay sumagot, baka ito ay mabait. At hindi kasing sama ni Emperor Dwayne. At sila ay nagsabi, Irene, pupunta ba tayo sa seremonya na gaganapin ng Westrington? Nang marinig ito ni Irene ang reyna ng mga fairy. Ito ay sumagot, hindi naman masama na tayo ay umattend. At para makita at malaman din natin kung sino ang bagong emperor ng Westrington at kung ano ang pag-uugali nito. Tingin ko ang Elysium Gate na sila Ambrose at iba pa natin mga kapanalig ay dadalo sa seremonya na ito. Sabi ni Irene ang reyna ng mga fairy. At ang balita ay kumalat na. At ang lahat ay nagsihanda para magtungo sa bagong imperyo ng Westrington. Sila Irene ang reyna ng mga fairy. Kasakasama ang mga kapatid nitong babae na mga prinsesa, ay nagpasya magtungo sa Westrington.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!